Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulekta ho ng barya, sari-saring barya ang ating mga kinokoleksyon. Ayan po. At magandang hapon po sa aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat ng aking mga subscriber and God bless. At maraming maraming salamat sa inyo po. Yun naman pong nanonood dito sa aking munting channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, siniselling natin ang kanilang mga halaga. Ayan po. Baka pwede naman po makahingi ng pabor. Ayan. At malaking tulong na po yung gagawin nyo tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating bansa. Makikita nyo po ang isang lalaki, ayan po, nakaharap po sa atin. Siya po ay si Dr. Jose Rizal, hindi 1 peso, hindi Republika ng Pilipinas, ang dakila nating bayani. Pagkatalikod ho natin, makikita natin ang The New Society Central Bank of the Philippines and then logo po na luma ng ating BSP in the year 1977, ang Bagong Lipunan series yan, nakapaloob po. At isang leon at isang agila nakabuka ng pakpak in tatlong bituin po, ayan, ang lalaki. Ayan, kung ngayon lamang po kayo manood dito sa aking munting channel po, ipapaliwanag natin ang mga simbolo niyan. Yung leon po ay simbolo po ng Espanya. Ayan, sorry. Yung agila po ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin po nakasagisag sa atin yan tulad ng Luzon, Visayas, Mindanao. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, period Republic, 1946 up to date po, type standard circulation coins, years 1975 hanggang 1982. Value nito 1 peso. Nakapaloob po ito sa Ang Bagong Lipunan series, currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 9.5 grams. May haba pong 29 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm. Hugis po, bilog, orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998, number N-3748, reference number KM-209. Ayan. Ito pong year 1997, dalawang variety po. May tinatawag sila rito, 1977 FM proof, 0.7%. Itong hawak natin, ito po ay 17%. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng ating Bangko Sentral nito, ito po ay 14,000,771 piraso po. May price na po ito doon sa ating numista.com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine is 12 pesos. Extra fine 13. Ayan lang.
Dako naman tayo sa kanyang price sa ating mga platform. Doon sa ebay.com, nakakita ho tayo ng rare coins daw ito. Binebenta niya ng $28. Mayroon din tayo nakita doon na 887 pesos. Dako naman tayo sa Carousell PH. Ayan, sa Carousell PH po may nakita ho tayong rare coins daw to. Binebenta niya po ng 1,551 pesos. Mayroon din nakita tayo doon na rare din daw to. Dalawang rare. 1,385 pesos yung isa. Meron din tayo nakita doon na nagbebenta nito ng 120 pesos. Yun lamang po ang aking maibabahagi. So hanggang dito na lamang po. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.